Araw na ito ay uh, personal naming desisyon. Ako una sa lahat, sampu na mga vloggers na nandito. Sa
Doon po sa aking live nung Friday, January nineteen, uh, ang naging topic ko po doon is yung bakit naghiwalay ang mygz, nagkaroon ng uh, mahal community at uh, mygz community na dati is mygz lang siya. Uh, doon, uh, tinackle ko yung reason kung bakit uh, nagkahiwalay. <clears throat> Dahil nga uh, may isang tao na si Rhea Gumapak, na siya yung dating, kumbaga, naging uh, advisor ng uh, mygz community. And uh, dito po sa video na to, ang ipapakita ko po yung mismong uh, live streaming, okay? Na kung saan nanduroon pa lahat yung mga naging defender ni Mygz Molino. Uh, hindi ko po yung nakapakita during my live kasi hindi ko talaga makita yung video. And sa tulong ng mga kaibigan natin, na ibigay sa akin yung link, okay? Yung mismong uh, uh, live streaming na yun na almost more than three hours. So, ang isi-share ko po sa inyo dito ay yung portion na kung saan uh, nag-declare yung mga naging defenders o yung mga gustong maging mygz uh, supporters lang. Uh, yun po yung aking uh, portion ipaparinig sa inyo. At yung screenshot po kung bakit ko po naisip na muling uh, balikan itong mga pangyayaring ito. But bago po ako magsimula, ako nga po pala si C ten C zero six at welcome sa aking channel. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please don't forget to like, share, subscribe, and pakihit na rin po ng notification bell para maging aware kayo sa aking mga upcoming content. Any suggestion, recommendation, or opinion with regards dito sa content ko na to, please share it on our uh, comment section so we can elaborate more kung ano man po yung gusto nyong linawin or i-share. Diba? So balikan po natin yung gusto kong i-share. Ito po yung screenshot, ha, na sinasabi kong uh, cause kung bakit uh, naisipan kong balikan yung mga nakaraan na yon. And according dito sa screenshots na to, na parang merong nag-comment, eh, wag natin ano yun. Ang mahalaga, yung sinabi niya lang, okay? Uh, baka matulad din sa nangyari noon na taga-Italy ang humahawak ng kabunsuan at siya rin ang nagpaalis ng ma sa mygz. Nag-umpisa na siyang maghari-harian, sila pala ahas, bandang huli dahil di natupad ang gusto. So ito po yung reason. Ang, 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 ang Gusto kong bigyan ng emphasize dito is yung paghihiwalay ng uh, ma sa mygz. So, ang mga susunod kong video ang inyong mapapanood is yung mismong declaration ng mga tao na umakyat sa live stream na yon ni Papa Bear. So, if uh, Papa Bear will allow, gustong i-share yung mismong uh, link or yung title ng uh, ng uh, live na yon uh, para mapanood ninyo ng buo. But for the meantime, itong portion po lamang na ito yung gusto kong i-share sa inyo.
Ilan na ba tayo?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Hanggang sampu lang yata ito.
Yes, ten na tayo.
Ten, yes. Sab ah, i-ano nyo na lang si ano, Babes Kina maya-maya.
Yun ba yung four minutes, Tita Gwen?
Mm. Mm-mm.
Yun yung four minutes?
Ah, ah.
So I am go I am the one who going to ano make an announcement, okay?
Okey.
Unang-una po sa lahat, magandang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi, sa kung saan-saan man lugar. Ito pong gagawin namin ngayong araw na ito ay uh, personal naming desisyon. Ako una sa lahat, sampu na mga vloggers na nandito. Sa kaguluhan pong nangyayari sa mygz community, eh, minarapat ko po, uh, wala pong kinalaman na ibang tao dito. Kami pong mga vlogger, kasama kong mga vloggers ang nagkaisa sa desisyong ito para po maiwasan na ang sobrang kaguluhan, sobrang pagkakapersonal na po at nakakaawa na po ang uh, pamilya ng bawat isa na nadudurog. Ako po, kasama ng mga vloggers na ito na aking sinusuportahan, ay magdideklara na ang full support na gagawin namin ay kay Bunso Mygz Molino, which is yung team po ng Kabunsuan na headed by Mygz Molino. Lahat po ng alaala na nakita natin kay Mahal, hindi-hindi po natin yan pwedeng kalimutan. Napakasakit po, pero yung part pong yun ay natapos na. Pero never, never po natin gagawin na mag-campaign uh, against uh, Mahal. Hindi, hindi po mangyayari yon. Si Mahal po ay si Mahal. Alam natin kung ano yung pinagsamahan ng dalawa. Alam po natin sa mga interviews nila kung gaano nila nirerespeto ang bawat isa. Ang pinaniniwalaan ko po dito sa lahat ng ito at ang inaalala ko ay ang nag-iisang Mahal, Nomi Tesorero. Sa hindi po pag-imik o pagsasalita ni Mygz Molino. Kaya po kami ay nagdesisyon na gumawa na ng ganitong deklarasyon na paninindigan at susuportahan namin si Mygz Molino ng one hundred one percent.
Wala pong kinalaman dito ang iba at uh, ina-assume ko po lahat ng responsibilidad tungkol sa deklarasyon namin gagawin ito. Huwag po sanang masamain ng iba. Hindi po namin kakalimutan kahit kailan si Mahal. Si Mahal po ay napakagandang alaala sa bawat isa sa atin. Ako po personal, kung bakit ko ginagawa to, sa sobrang laking utang na loob ko sa Mamigs, si Mahal at si Mygz. Nagkataon lang po na si Mahal ay sumakabilang buhay na. Nagkataon lang po na sa daming issues, ang kawawa pong si Mahal ay hindi na pwede magpaliwanag at magsalita pa. Si Mahal po ay nasa kabilang buhay na, kaya pinalalaya na po namin ang kanyang pangalan. Hindi dahil ayaw namin sa Mahal na pangalan, kundi dahil sa sobrang paggalang namin sa kanyang magandang alaala. Ayaw po naming masira ang pangalan ni Mahal dahil sa mga issues na to. Kami po, ako po una sa lahat, sampu ng mga vloggers na sinusuportahan kong ito, ay patuloy at patuloy aalalahanin at isa sa puso namin ang isang Mahal Tesorero. Mahal, mula sa araw na ito, pinalalaya ka na namin. Masakit. Napakasakit. Pero kailangan namin gawin para walang na, wag nang madamay ang pamilya mo, pamilya ni attorney mo. Mahal na mahal ka namin, mahal. Pero sobrang-sobrang kalapastanganan na ang nangyayari sa Mamigs na kayong dalawa ni Mygz Molino ang naghirap. Sobra-sobrang kawalang galang na sa pangalan mo dahil pangalan mo ang nakakaladkad na hinding-hindi mo na pwedeng ipagtanggol ang sarili mo. Aalalahanin lang namin, mahal, sa bawat interview mo kung gaano mo inirerespeto, minamahal si Mygz Molino. At ikaw, bunso, Mygz Molino, itatayo ka namin, ibabangon ka namin, kahit durug-durugin ka pa nila. Kung ano man ang personal mong buhay, labas na kami doon. Hindi na namin pwedeng sakupin yon. Igagalang, mamahalin ka namin kahit ano pa. Dahil katulad ka rin namin, tao lang. Nagkakamali, nagkakasala. Walang perpektong tao. Sabi nga sa Biblia, bumato ang walang kasalanan. Ngayon, kung sino man po ang mangangahas, nagdumungis sa pangalan ng ni Mahal at ni Mygz, konsensya niyo na po yun.
Kami po, tatanggalin namin ang pangalan ni Mahal, pero inululuklok namin siya sa kataas-taasan. Dahil si Mahal po, hindi na po niya pwedeng idepensa ang sarili niya. Yun lang po ang gusto kong iparating ngayong gabing ito. At uh, ipakikilala ko po sa inyo yung mga vloggers na kung saan po, ito po ay personal kong choice. Sila po ang nakitaan ko na kung saan ay nagmahal at patuloy na nagmamahal sa mygz. Pero katulad ng nasabi ko, si Mahal po ay wala na. Pinalalaya na po namin si Mahal. Mula po kay Papa Bear, highly recommended channel ko po ito na ito po ang gumagalang talaga kay Mahal at kay Mygz. Mula po kay Papa Bear, Gwen Chana, Ate R. Jobs, Inday Jenny, Chami, Glaiza, Mama Chi, Just Ruth, Babesky, Poknot, Mayora. And iwinay-welcome ko po mula sa araw na ito ang isa sa gusto kong pagkatiwalaan na defender ni Mygz Molino ay si A C Sigaw. Salamat A C Sigaw sa pagpasok mo sa komunidad ni Mygz Molino. Sa iyo namin, uh, isa sa, ay, sa iyo ko eh, inilalagay na responsibilidad kung paano depensahan si Mygz Molino. At sa iyong mga tropa na si, si Rocky Sigaw Lehitimo, welcome. Si Kent uh, Garcia. At si Citinshe na isa rin sa sinusuportahan ko, which is nagiging balance siya sa lahat. Siya ang pwedeng pumalo sa puwet natin kung tayo nagkakamali. Kumbaga, tatanggapin natin ng opinion yon. Dito po, wala kaming sisiraan, wala kaming sisiraing pangalan, wala pong campaign against anything. Doon lang po sa mga tao, inuulit ko po ang panawagan ko, sa mga taong patuloy at patuloy na sumisira sa pangalan ng mygz, ng Mahal at ni Mygz, maawa na po kayo sa dalawang tao na wala pong ginawang kasalanan sa inyo. Sana po makonsensya kayo. Sana po totoong napakalinis ninyo para dungisan ang mga taong wala ng laban sa inyo, katulad ni Mahal. Si Mahal po sa gagawin ninyo, ang madudumihan at madudumihan ang pangalan. Yun lang po ang panawagan ko. Sana po mula sa araw nito magkaroon na ng kapayapaan ang uh, komunidad na ito. At uh, ipagpatuloy lang po natin ang pag-alaala sa puso natin kay Mahal, pero kung maaari, we will stand, I will stand for Mygz Molino one hundred ten percent. Kahit ano pa, kahit sino pa si Mygz Molino. Kasi fans lang naman ako, isa ako sa fan ni Mygz Molino. At kung ano man yung personal niyang buhay, hindi ko na po papakialaman yon. Respeto ko po, katulad ng ayaw kong papakialaman ang personal kong buhay. Hindi, wala po ako sa posisyon at kahit na sino man sa atin ang pwedeng humusga sa isang tulad ni Mygz Molino. Maraming maraming salamat po.
Tita Ria
Ihabol ko lang po si P J T V ha, kasama po natin yan.
and Tita uh, P J and Ken.
Si P J, yes. Nawala ako sa lista.
P J and Ken.
Mama, I pronounce. Okay, I will repeat ha.
Tsaka Ken Garcia. Yan.
Okay, I will repeat yung uh, bagong uh, vloggers or defender na didepensa kay Mygz Molino. Sorry, hindi ko ganong ano yung pangalan. A C Sigaw, P J, Rocky Sigaw Lehitimo, at Kent Garcia. We welcome you guys. Thank you, thank you sa pagsama sa amin sa pagdepensa kay Mygz Molino. Maraming maraming salamat sa inyo guys. At yung uh, wait, doon po sa mga vloggers na gustong sumuporta kay Mygz Molino, makipag-coordinate lang po kayo, P M is the key. Wala pong problema. Kung maaari po, iwasan natin ang gulo, iwasan natin ang away. Bahala na po si Tol A C Sigaw dyan kung may dapat man depensahan. Inuulit ko po, kahit sino sa atin, walang pwedeng humusga sa kahit na kanino.
Base sa inyong napanood, uh, halos lahat ng mga uh, nakikita natin sumusuporta kay Mygz Molino is uh, sumang-ayon doon sa gustong mangyari at ipinaliwanag din mismo ni Rhea Gumapak yung reason kung bakit. With crying with the tiri-tiri eyes pa yung mga yan. So, purpose, kasi nga po gusto ko lang maging malinaw yung uh, comment na yon na medyo naging nag-circulate na rin yan sa alam ko, pagkakaalam ko sa lahat ng mga involved sa community na to. So, it's your choice now to believe or not kung talaga bang uh, may naghari-harian sa nangyaring yon. So, hanggang dito na lamang po at maraming salamat.